Mga boss, ngayong Pasko, muling ipinapaalala sa atin ang buhay at dakilang aral ng banal na tagapagligtas na si Hesukristo. Alam naman po natin, tanda ng pagmamahal ng Panginoon sa atin ang pag-aalay ng kanyang bugtong na anak. Nagsakatawang tao si Hesus at isinilang sa pinakapayak na katayuan at kalagayan sa isang munting sabsaban. Kasama ang mahal na inang si Birheng Maria at ang ama na si San Jose. Namuhay siya ng simple, malayo sa kinang ng mga ginto at yaman sa mundo. Sa aklat nga po ni Juan, Kabanata 13, versikulo 34 hanggang 35, ipinabatid ni Hesus sa kanyang mga alagad ang pinakamahalagang utos ng Diyos. At ang sabi po, "Mag-ibigan kayo. Kung paanong iniibig ko kayo, gayon din naman mag-ibigan kayo. Kung kayo'y mag-ibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko." Si Hesukristo nga po mismo ang nagpatotoo at nagsabuhay ng kautusang ito. Bilang tao, hinarap niya ang pang-aapi, panlalait at pasakit sa kanya. Hindi umubra sa kanya ang kaliwa't kanang tukso at pinili niyang pasanin ang kalbaryo upang tuparin ang kanyang dakilang misyon. Nagbigay lakas siya sa mahihina, naging tanglaw ng pag-asa sa mga walang-wala, at naging bukal ng pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan. Kung tayo nga po'y mga tagasunod ni Kristo, di ba't nararapat lamang na sundan natin ang kanyang ehemplo? Ang mahalagang aral nga po ni Hesus ang sama-sama nating isinasabuhay sa daang matuwid. Nitong mga nagdaang taon, patong-patong na mga pagsubok ang hinarap natin. Sa kabila ng bawat hamon, di tayo nagpapatinag. Nananatili tayong malakas at matatag. Sa bawat pagkakataon, buong loob nating itinaguyod ang agenda ng malawakang reforma. At mga boss, nakamit natin ang mga tagumpay sa tulong at gabay ng Poong Maykapal at sa pakikiisa po ninyo. Kayo pa rin ang gumawa at patuloy na gumagawa ng pagbabago. Maraming maraming salamat po sa inyo. Narito na nga po tayo sa yugto ng ating bansa kung saan nakakaalpas na sa kahirapan ang ating mga kababayan. Naaruga ng Estado ang pinakanangangailangan, nakakamit ang tunay na katarungan, kung saan bumubukas ang mga pinto ng pagkakataon sa kaunlaran, at kung saan kapag ikay nagtiyaga ay tunay na mayroon kang nilaga. Sa kabila nito, marami pa rin suliranin ang hinaharap. Hindi lang na ating bansa, kundi ng buong mundo. Halimbawa na lang po rito ang nangyayaring kaguluhan sa ilang bahagi ng Gitnang Silangan, kung saan marami po ang nagiging refugee. Hindi natin maiwasang itanong, sa suliraning ito, mayroon kaya tayong maaaring naitulong? Nang sa gayon ay hindi na nila kinakailangan lumikas sa sariling bansa.
sa mga kapatid nating nawawala ng pag-asa at nauuwi sa karahasan. Kung mas minahal natin sila, nalinlang pa kaya sila sa mga maling paniniwala? Tunay pong isang mundo lang ang ating ginagalawan. Ang problema ng isa ay problema ng lahat. Sabi nga po ng aking ama, kapag hinayaan mong yurakan ang karapatan ng iyong kapwa, hinayaan mo na ring mayurakan ang iyong mismong karapatan. Tunay po, sa panahong ito, tinatawag tayong isabuhay ang halimbawa ng ating Panginoon. Nang nakita ni Hesukristong may pagkakataon siyang tumulong, buong pagpapakumbaba niyang piniling tumulong. Inaalay niya ang sariling buhay para sa kaligtasan ng sanlibutan. Kung ating ang iisipin, ang hinihingi sa atin ni Jesus ay napakalayo sa tindi ng kanyang naging sakripisyo. Ang hiling lang sa ating mga tagasunod niya, magmahalan. Naipapakita po natin ito sa paggawa ng tama at makatwiran. Halimbawa, ang pagbayad ng tamang buwis. Di po ba sa simpleng paraang ito, nakakatulong na tayong magpaaral sa mga walang kakayahang mag-aral? Sa kalsada naman, ang pagsunod sa batas trapiko. Dito, nakakatulong na tayo sa maayos na daloy ng trapiko. Nailalayo pa natin ang ating kapwa sa peligro. Sa kalikasan, ang wastong pagtatapon ng basura nagreresulta rin sa pagbawas ng polusyon at pagkalinga sa kalusugan ng lahat. Kaya po mga boss, panahon man ng Kapaskuhan o hindi, naway maging tanglaw tayo ng pag-asa sa ating kapwa, lalo na sa mga higit na nangangailangan. Tulad ni Jesus, magsilbi tayong huwaran ng pagkakaisa, malasakit at pagmamahal sa ating pamilya, sa ating komunidad at sa ating bansa. Isang maligayang Pasko po sa ating lahat.